So ito, mag-react po tayo ha, kasi nagsalita na si V P Sara. Dun po sa katanungan if she will be attending yung pong uh, paparating na SONA ni P B B M. At ang sagot po niya, hindi, she won't be <laughs> attending. Bakit daw? She is appointing herself as the designated survivor. Wow! <laughs> Di ba? Kiefer Sutherland lang yung peg. Ang galing. Um, explain ko po para sa mga hindi nakakaintindi doon po sa anong ibig sabihin ng designated survivor. Actually, nalaman ko lang din naman yan, meron pong palabas sa Amerika. Si Kiefer Sutherland yung bida na Designated Survivor yung pangalan. Doon ko lang din natutunan yan, pero sa Amerika kasi merong ganyan. Ah, ibig sabihin po, kapag yung mga SONA o yung mga pagtitipon na nandun po lahat ng mga opisyal na gobyerno, okay, sabihin mo nang yung mga top twenty kunyari, o basta kung ilan yung, kung ilan yung ah, top na top na officers ng bansa, merong isa doon sa mga officers ang hindi kasama para kung sakaling merong mangyari doon sa, for example, sa SONA or sa kung ano mang event yan, at sakali, at sakaling mawala po lahat, yung designated survivor, siya po immediately ang magiging in charge sa bansa. So yun po ang ginagawa, yun po yung parang isang protocol nila sa Amerika daw, na kung saan po kung sakaling magkaroon ng pag-atake doon sa, sa isang lugar kung saan magkakasama lahat yung pong mga opisyal. Kasi may ano yan eh, may, di ba, una president, o pag nawala yung president, vice president, o tapos Speaker of the House, tapos Senate President, tap, may ganun yun eh, sa Amerika may ganun din. So kadalasan may isang hindi nag-a-attend, siya yung designated survivor. So yun po ang uh, ibig sabihin ni Inday. Pero hindi ko alam sa Pilipinas kung meron bang ganung batas o kung meron bang ganung ano, or imbento lang po niya yon para sa sarili po niya. Pero I see it po as a sign of disrespect to P B B M. Yun po yung sa aking nakikita doon. Kasi kahit si Leni Robredo, kahit gaano siya sinisiraan noon nung panahon ni, ni Duterte, nung admin ni Duterte, eh uma-attend pa rin siya sa mga SONA. Ha? Hindi nga lang pumapalakpak masyado, hindi nga <laughs> lang, hindi nga lang nagsa-standing ovation, hindi nga, wala nga lang, pero uma-attend pa rin kasi nirerespeto niya yung, yung uh, posisyon ni Pangulong Duterte. He, uh, he was elected by the nation to become the president. So itong kay V P Sara, eh, it shows po yung state kung gaano kalala yung pong sitwasyon. Siguro, siguro talagang pinipilit lang niya yung kanyang sarili na mag-attend dun sa Bagong Pilipinas, dun sa ano, dahil siya ay sa DepEd. O pero ngayon na wala na siya sa DepEd, hindi na siya sekretarya sa DepEd, eh, she doesn't feel the need to attend or to go to any of the events, uh, formal events kung saan po magsasalita yung Pangulo, lalo na dito sa SONA. So it shows yung talagang breakdown ng kanilang pagsasama at laban na kung laban. Okay? Uh, away na kung away at uh, talagang itong si V P Sara ay Mukhang ano na eh, mukhang very close na sa harapang pag, uh, pag uh, kumbaga pag paninira o pag-discredit o pag uh, paghihila dito po sa P B B M administration. At uh, ayan, eh, ano pa nga ba? Saan pa nga ba tayo papunta? Eh talagang masyado pong malayo yung pong yung pong pagkakaiba ng uh, ni V P Sara pagdating po sa polisiya, pagdating po sa admin. Eh yung sa simpleng West Philippine Sea nga eh no comment, 'di ba? Hindi makapagsalita. Doon pa lang po eh, sa foreign policy pa lang ay makikita nyo na yung pong pinagkaiba ng dalawa. So talagang ang hirap talagang pag, pagsamahin po yan. Ang hirap talagang uh, kumbaga yung alyansa will be very unstable at yan na nga po ang nakikita po natin ngayon. At lalo na yung kanyang pamilya ay talagang number one na kritiko ngayon ng, ng gobyerno at talagang kaaway na mortal ngayon ng gobyerno. At ang daming mga kaso kaliwat kanan, ang daming mga, which is kinda crazy lang na kung isipin mo na kaya, kaya diyan nilagay si Inday as Vice President eh para proteksyonan dapat eh. Kumbaga kaya, kaya kumbaga yun yung iniisip na eh pag nandyan si Inday, mapoproteksyonan yung pong mga Duterte doon po sa mga posibleng ikaso sa kanila dahil sa mga problema sa kanilang admin. Pero kabaliktaran po yung nangyari. Diba? Eh, sa akin, eh, kasalanan din naman kasi nung ano nila Tatay Digong din. Talagang hindi sila makapaghintay eh. Eh kung hintayin na lang nila twenty twenty-eight sana, hindi sila yung nanggugulo, nang-iingay, nag-aano. Kasi it's one thing na mag manggugulo ka, mangiingay ka, eh ang dami naman pwedeng ibato sa'yo, ang daming pwedeng ikaso sa'yo. Iyan tuloy ang nangyari. At syempre si Inday, naiipit siya. Eh, ngayon niya piniling humiwalay, and she will be a major player doon po sa election next year kapag na, kapag isusulong po yung uh, senatorial nitong Maisug. Eh tingnan po natin kung anong hanggang saan kayang yeah, the thing is, napo-frustrate ako guys, yung yung gagawin, yung papakita ni Inday na intensity sa pagkampanya sa twenty twenty-five uh, para sa kanilang lineup. Eh, sana pinakita niya yun nung DepEd secretary siya. Mas maraming proyekto sanang nagawa, mas maraming paaralan sana ang na-construct. Kaso wala eh, two years, may mga nagawa naman, may mga proyekto naman, pero kulang na kulang para po sa mga mga ka, kaila, kakailanganin ng ating ng ating uh, education system. Uh, so ayan, si, si Designated Survivor hindi po mag-a-attend diyan sa SONA. O, tingnan po natin kung ano po yung mga sasabihin, ano yung mga mangyayari. So abangan po natin. So see you po sa next vlog guys. I-report ko po sa inyo later. Bye-bye.